Ikaw ay nagtiyaga, nagtiwala sa iyong kakayahan, nagsikap at pinahalagahan ang pag-aaral, ay tiyak na may laban ka sa lahat ng hamon ng buhay. Ing edukasyon po, metung na susi bang inamu po puso ko, uh, basta Pinalad po ako makapasok bilang top notcher sa buong Pilipinas. Uh, nakuha ko po ang pangsampung pwesto sa aming board examination with an average rating of ninety point eight zero percent. Uh, sa murang edad, nasilayan ko na po ang paghihirap ng aking pamilya. Ang mga magulang ko po ay hindi nakatap- nakapagtapos ng high school at kolehiyo. Hanggang elementarya lang po ang kanilang natapos. Ang tatay ko po ay isang construction worker at ang nanay ko po ay isang kasambahay. Nabalitaan po ng nanay ko na sa Holy Cross College, Santa Ana, Pampanga ay may libreng edukasyon. Ito po ang programa ng CHED at UniFAST na tinatawag na T E S or Tertiary Education Subsidy. Dinisiplina ko po ang aking sarili. Nag-review po ako, naglaan ako ng oras ng pag, sa pagbabasa upang maipasa ko po ang board exam.
Papalarin po ako, uh, mag-a-apply po ako so, sa Bureau of Fire Protection. Uh, dun, dun ko po uh, gagamitin ang mga uh, katalinuhan na aking uh, nakamit sa pag-aaral ng uh, aking kurso na Criminology.
First, sa ating pong mahal na Presidente Bongbong Marcos, First Lady Luisita Araneta Marcos, and sa ating pong Chair, CHED Chairperson Popoy De Vera, maraming maraming salamat po sa tulong niyo po sa mga Kapampangan. Ang laking bagay po nito para sa mga estudyante natin na ang commitment po ng national government, hindi lang po one time. I mean, talagang hanggang makatapos ng mga bata, nandiyan po ang suporta ng national government.
Nagpapasalamat po ako sa CHED, uh, sa UniFAST dahil po sa programang uh, T E S talaga pong nakatulong po sa amin at uh, sana po huwag kayong magsawang tumulong sa mga kagaya ko na nangangarap at nagsusumikap sa buhay na uh, patuloy pong ipagpatuloy ang programang ito. At uh, tiyak po na uunlad ang ating bansa dahil marami pa po ang kabataan na mabibigyan ng pag-asa at uh, pagkakataon na makapag-aral at makapagtapos.